Meanwhile, it will be the turn tomorrow of the House of Representatives to conduct its own investigation into illegal drug activities, with their focus on the flourish of illegal drugs in the New Bilibid prisons under the term of then Justice Secretary, now Senator Leila de Lima. The inquiry will start at about nine in the morning. Resource persons include high-profile inmates who, will, who have agreed to tell all about the irregularities at the N B P. According to Justice Secretary Vitaliano Aguirre, some thirty inmates led by convicted drug dealers Herbert Colangco, kidnapper Noel Martinez will testify during the inquiry. More details of this report from Sweden Velado.
In last week's Senate inquiry on extrajudicial killings, the nation was surprised when Senator Leila de Lima presented her witness, Edgar Matobato, who claimed to be an assassin and member of the Davao Death Squad. He said he has killed many individuals upon instructions of then Davao City Mayor and now President Rodrigo Duterte. Tomorrow at nine thirty A M, the House of Representatives is set to conduct a hearing on proliferation of illegal drugs and items in the National Penitentiary, where Senator De Lima is allegedly involved. thirty witnesses from the camp of the Department of Justice will appear in the hearing. Among them are high-profile inmates and drug lords Herbert Colangco and Noel Martinez. Two high officials from the National Bureau of Investigation will testify on how then Justice Secretary De Lima allegedly received drug money amounting to five million pesos at her residence in Parañaque. Her alleged driver lover Ronnie Dayan witnessed it, but D O J said they could not locate Dayan now. Other witnesses will also narrate how they raised sixteen million pesos to support the senatorial campaign of De Lima, and this was led by another drug convict named J B Sebastian.
Pero may mga visit doon na diretso si De Lima doon sa kubol ni Jayvee Sebastian, and uh, they, uh, their, the visit would last mga three or four hours.
The D O J said they will only present witnesses who are willing to be examined and testify before the Congress. They are also not paid or promised anything. Their wives and relatives voluntarily went to the office of Aguirre in D O J to inform him that the inmates are willing to speak the truth and support the current administration's war on drugs. The Bureau of Corrections transferred the said witnesses to the Intelligence Service Unit of the Armed Forces of the Philippines for their safety. Meanwhile, Senator De Lima stated that with or without an invitation, she will not attend the hearing. She will not even send any representative, lawyer, or observer because she will not recognize the hearing at all. Aguirre quickly responded. He said De Lima's absence will not affect the House hearing and added if she truly believes that the allegations are false and maintains her innocence, she could confidently show up tomorrow.
Siya si Jayvee Sebastian na nirereklamo ni Attorney Ferdinand Topacio na di umano'y nabibigyan ng special treatment.
Pero hanggang ngayon, tuloy pa rin pala ang kalakaran ng iligal na droga doon. Ang umano'y pasimuno ay ang leader ng isa sa mga grupo sa loob. Dati na siyang kinwestiyon kung bakit hindi na-raid ang kanyang kubol at kung bakit hindi siya inilipat sa piitan ng N B I. Nakatutok si Emil Sumangil. Eksklusibo.
Ang kulang isang minutong video na ito, kuha sa loob ng maximum security compound ng New Bilibid Prison. Hagip dito ang mga istrukturang gawa sa semento at may matataas na pader. Mga kubol na tinitigilan daw ng mga maiimpluwensyang inmate na hindi kasama sa tinaguriang Bilibid nineteen na inilipat sa N B I. Hanggang sa kumagat ang dilim at pinaiiral ang curfew. Matao at mistulang night market pa sa labas ng mga selda. Isang bagong layang convict na nabilanggo ng halos dalawampung taon sa Bilibid ang nagbigay sa amin ng video para makarating daw sa pamahalaan na malaya pa rin nakakagalaw ang makapangyarihang mga preso at tuloy ang kalakaran ng iligal na droga. Kahit pa nito lang Disyembre ay pinorga ng Department of Justice ang mga kalokohan at marangyang pamumuhay ng mga preso sa loob.
Bawat Chinese kasi, bawat pangkat may mga Chinese. Ang hanap buhay nila, drugs. Oh. May mga tao sa labas, mm. sila sa loob. Kaya gumagana pa rin sila. May telepono.
Tuloy rin daw ang sabwatan ng mga tiwaling jail guard at mga opisyal ng N B P at Bucor.
Ang ginagawa ng mga empleyado, tatali. Okay. Maghulog ng tali kasi yung kasada ron, yung pader, yung gula sa taas. Mm. Gulog yung tali. Pero kung oras, alam na kung anong oras yung duty. Oh. Pagtawag ko, alam dito ko sa baba, ay tali mo, hilahin ko. May iba ba to? Tatawagan naman yung kontak mo sa loob. Kaya nakakapasok yung mga manok, aso, kung ano-ano mga baril, sa gula nang gagaling.
Ayon sa hepe ng N B P na si Superintendent Richard Schwarzkopf, mga dati na itong alegasyon na hindi na namatay-matay, napakawala ng mga galit sa liderato niya.
Marami tayong mga nilatag na mga reforma rito, no, kung saan yan ay ating uh, ipinatutupad na sa ngayon, no. Dito nga lang sa maximum security compound, naglatag na tayo dyan ng uh, quadranting to easily uh, detect the movements of the inmates, no. At yung ating uh, continuous uh, mga reshuffling ng ating mga personnel to avoid uh, familiarization.
Itinuro ng informante ang commander ng grupong komando na si J B Sebastian na nagmamaniobra raw ng iligal na mga kalakaran sa Bilibid.
Kinausap ni G B lahat ng mga inchik nasa kanya na kumuha na para makalikop sila ng pambigay sa Bucor.
Handa raw si Schwarzkopf na paimbestigahan ang mga alegasyon.
Paniwala kami, even the members, na may marami pang, may natitira pang mga contraband articles. May baril.
And may nakikita, naniniwala rin kami na may mga, may mga illegal drugs pa sa loob.
Absolutely and categorically deny that.
Ayon sa Committee on Justice, short-term solution lamang ang pagsasagawa ng mga raid dito sa New Bilibid Prison. Ang kailangan daw para magkaroon ng pangmatagalang reforma ay ang agarang pagpapatupad ng Bureau of Corrections Modernization Law. Sa ilalim nito, ililipat sa Laur Nueva Ecija ang N B P kung saan mas malaki ang lupa. Dahil daw dito, mapaghihiwa-hiwalay na ang mga high-profile inmate. Inirekomenda rin daw ng komite ang salary upgrade at trainings ng mga empleyado ng Bucor ayon na rin sa probisyon ng batas. Ang problema, wala pang budget.
Inihanda na rin ang ilang inmate ng Bilibid para tumestigo laban kay Senador Leila de Lima. Walong high profile na preso kasi po ang inilipat mula sa Bilibid at patungo po ng Camp Aguinaldo.
Bahagi lang daw ito ng pag-aayos sa dati nilang kulungan, pero bago pa niyan, nakatanggap na ng impormasyon ng G M A News tungkol sa paglilipat ng ilang inmate para kunan ng salaysay. Saksi si Marisol Abdurahman.
Mula sa Bilibid, bantay saradong inilabas ang walong high-profile at high-risk inmates nito kahapon at dinala sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Hanggang dito, mahigpit na binantayan ang walo, kabilang ang apat sa binansagang Bilibid nineteen. Bago ipasok sa selda, napakanta pa si Herbert Colangco. Siya yung Bilibid inmate na may sariling music video at minsang nagka-album. Nagkaroon din siya noon ng sariling recording studio na kabilang sa mga pinagiba ni Nooy Justice Secretary Leila de Lima. Unang batch pa lamang daw ito ng mga high-profile at high-risk inmate na inilipat sa ibang pasilidad mula rito sa New Bilibid Prison. Paliwanag ng Bucor, inilipat ang walo dahil nililinis daw ang Building fourteen na dati nilang kulungan.
Isang consideration pa yung uh, information nga namin na baka magkasakitan sila.
Pero kabilang din sa walo ang ilan sa pitong inmate na pinangalanan ng isang G M A News source nitong weekend na kukunan ng salaysay kaugnay sa Bilibid drug trade. Hindi malinaw kung natuloy ang pagkuha ng salaysay. Gayunman, sinabi rin ni Justice Department na kasama si Colangco sa drug lords na tetestigo raw laban kay Senador Leila de Lima sa Kamara. Kasama rin sa sampu hanggang labindalawang tetestigo na kasabay niyang inilipat sa Camp Aguinaldo si Noel Martinez.
Sila ay inatasan ni J B Sebastian na magsimulang maglikom, magbenta ng droga, at yung napagbentahan niyan, then kinukuha yung kontribusyon para daw sa political campaign fund ni Secretary de Lima.
Kung matatandaan, matunog na karibal ng grupo ni Colangco ang grupo ni Sebastian na ang Kubol ay hindi kasama sa mga unang pinagiba ni De Lima. Ang paliwanag noon, by batch ang pag-iba. Pero sabi ngayon ng D O J, ang raid sa Bilibid ay ikinasa para matapon ang ibang drug lord sa ibang lugar at masolo raw ni Sebastian ang koleksyon ng bentahan ng droga. Dahil may paunang impormasyon, Martes pa lang, tinanong na namin si De Lima sa posibleng plano laban sa kanya.
Ay, hindi ko po alam kung ano na naman ang mga balak nila. Whatever would come out, anong so-called evidence linking me to drugs can only be fabricated. Lahat naman yan walang katotohanan.
Saan ba mga nanggagaling yan? Sino, sino ba mga nakukuha nila mga witnesses na yan?
Okay, Madam Senator, maraming salamat sa oras po.
Eh kung, kung, kung meron man mga witnesses, puro sinungaling yan.
Maraming salamat.